Isang mapagpalang araw po ng Huwebes sa inyong lahat, mga minamahal na kapatid. Ngayon po ay November nine at pinagdiriwang po ang kapistahan ng pagtatalaga sa Palasyong Simbahan sa Laterano sa Roma. The Feast of the Dedication of Saint John Lateran Basilica. Pagbati po sa lahat ng mga viewers, kayong mga supporters at mga followers of our Daily Gospel Reflection, at sa mga deboto po ni San Antonio ng Padua, sa mga members ng one thousand Club of Saint Anthony, Samahang Bukas Palad ni San Antonio ng Padua, sa lahat po ng mga minamahal naming benefactors, binabati po namin kayo at lubos po ang aming pasasalamat sa lahat po ng mga tulong na inyong pinapaabot sa amin. Ang Diyos na po ang bahalang gumanti sa inyong kabutihan. Ipagdasal po natin ang isa't isa. At muli po mga kapatid, welcome sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama tayong magninilay sa mga salita ng Diyos mula sa Ebanghelyo na nakalaan para sa araw na ito, sa kapistahan ng Dedication of Saint John Lateran Basilica. Mga kapatid, sa araw na ito, ang mabuting balita po ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Mula po ito sa ikalawang kabanata, mga talata labing tatlo hanggang dalawampu at dalawa. Pinagtabuyan ni Jesus ang mga namamalit ng salapi at ang mga nagbebenta ng mga hayop sa templo ng Jerusalem, sapagkat ang tahanan ng Diyos ay ginawang pamilihan, sapagkat ito ay bahay dalanginan, subalit tila hindi iginalang ng mga negosyanteng namamalit ng pera at nagtitinda ng mga hayop na panghandog. At ang nakakalungkot nga, meron pong nangyayaring conspiracy and injustice gamit ang pangalan ng Diyos, ang templo at ang relihiyon. Kaya ngayon po sa kapistahan ng pagtatalaga ng Malapalasyong Simbahan ng Saint John Lateran Basilica, ang title po o pamagat ibinigay ko sa pagninilay ay nagsasabing, Simbahang Una sa Lahat, Simbahang Sumasa-lahat, at Simbahang Para sa Lahat.
Katulad nga po ng nabanggit na, ngayon po ay Feast of the Dedication of Saint John Lateran Basilica sa Roma. Para sa akin, ang simbahang ito ang una sa lahat at nararapat lamang na ito ay bigyan natin ng pagpapahalaga at paggalang. Kaya hindi po ordinaryong kapistahan ang pinagdiriwang ngayon ng buong simbahan. Kaya nga kapag ito po ay natapat sa araw ng linggo, ang liturhiya pong ginagamit ay para po sa kapistahan ito, the dedication of Saint John Lateran Basilica. Eh bakit nga ba kahit sa labas ng basilikang ito, sa lahat ng mga simbahan sa mundo, ay pinagdiriwang ang kapistahan? Pwede namang doon na lang po sa loob ng Saint John Lateran Basilica. Alam niyo po, nakarating po ako doon uh, sa four major basilicas in Rome. Ang Saint John Lateran Basilica, Saint Peter's Basilica, Saint Paul Basilica, and Saint Mary Major Basilica. Kaya nga po, mapalad po ako na narating ko po at napasok ang loob ng mga malapalasyong simbahang ito. Eh bakit nga ba kailangan ipagdiwang even outside the many churches uh, sa pagdiriwang ng kapistahang ito? Eh kasi nga po, ito po una ang pinakamatanda, pinakaulo at ina ng lahat ng mga simbahan sa Roma at sa buong mundo. Kaya ito ay tinatawag na Omnium Ecclesiarum Urbis et Orbis Mater et Caput. The head and the mother of all churches in Rome and in the world. Kaya marapat lamang dahil itong ina ng lahat ng mga simbahan, the official cathedral of the Pope, eh dapat talaga tayong magdiwang bilang isang sambayanan. Ang simbahang ito po ay pinatayo noong po ang three hundred twenty-four A D sa panahon ni Pope Sylvester, Papa Silvestre the First, noong pong taong nabanggit, three hundred twenty-four A D. At sa panahon po ni Emperador Constantino, sapagkat noong mga panahon ngayon, natigil na po ang persecution sa mga Christians and eventually, Christianity became the state religion of the whole Roman Empire. Thanks be to God. Natapos na po ang pag-uusig sa buhay ng mga unang Kristiyano. Kaya nga, tayo po ay nakikiisa bilang mga anak ng ina ng lahat ng mga simbahan na ito na pinararangalan ngayon at inaalala sa pagtatalaga. Tayo po ay sama-samang nagdiriwang at nagpapasalamat sa Diyos. Pangalawa, katulad po ng nasabi ko, dahil ito po ang opisyal na katedral ng Santo Papa, dito po nakalagay ang opisyal na luklukan o tinatawag na katedra ng Obispo ng Roma na walang iba kundi ang Santo Papa na sa kasalukuyan ay si Pope Francis. At ipinapakita po sa pagdiriwang na ito na tayo ay nagkakaisa.
Na ang ating nanay hindi natin iniiwang nag-iisa because Saint John Lateran Basilica is the mother of all churches in the world. Ito po ay nagpapakita din ng ating respeto, pagkilala at paggalang sa kapangyarihan na ipinagkaloob sa kahalili ni Kristo dito sa lupa, the Vicar of Christ, na walang iba kundi ang ating Santo Papa. At ang ikatlong dahilan, pinapaalala din sa atin ng mga pagbasa, sa unang pagbasa, sa pagbasa ng Ebanghelyo, lalo tigit sa first reading mula sa vision ni Prophet Ezekiel, na ang simbahan ay tunay na bukal ng tubig na nagbibigay buhay. Sa simbahan tayo ay sinisilang sa tubig ng binyag at nagiging kasapi ng inang simbahan. Kaya nga, inang simbahan. Isinilang tayo ng inang simbahan para maging mga anak ng Diyos. At tayo yung templo na tinutukoy dito. Sabi nga ni San Pablo sa kanyang paalala sa atin, di nga ba tayo ay templo na pinananahanan ng Diyos? Kaya hindi lang po yung simbahang bato ang tinuturing na templo. Tayo din ang mga templo na pinananahanan ng Espiritu ng Diyos. When God was dreaming for a paradise for Himself, He created the human heart. Sapagkat sa puso natin, nananahan ang Diyos. At katulad po ng sinasabi ng ating Santo Papa, Pope Francis, nawa tayo ay maging simbahan din. Simbahan na hindi nakatago, nakakulong sa apat na haligi ng gusaling bato. Kundi tayo simbahan na humahayo, pumupunta sa mga laylayan, hinahanap ang mga nawawala at nakikiisa kahit sa mga taong sa tingin ng iba ay maliit lang sa lipunan, sapagkat bawat tao ay nilalang ng Diyos at bawat nilalang ng Diyos ay mahalaga sa Diyos. Sabi nga ni Pope Francis, I prefer a church which is bruised, hurting, and dirty because it has been out on the streets, rather than the church which is unhealthy from being confined and from clinging to its own security. Evangelii Gaudium, Numbers forty-six to forty-nine. Kaya mga kapatid, pinapaalala sa atin sa pagdiriwang na ito ng simbahang una sa lahat ay para sa lahat at sumasa-lahat, sapagkat ang Diyos ay para din sa lahat. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, Diyos na bukal ng lahat ng kabutihan at pagpapala. Maraming salamat po sapagkat kami isinilang sa aming simbahan, ang minamahal naming inang simbahan. Maging mulat nawa kami sa katotohanan na kami ay templong pinananahanan din ng Diyos, sapagkat sa puso namin, andon ka at laging nananahan. Amen.
Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Sakaling nagustuhan niyo at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi natin ang mensahe ng salita ng Diyos sa ating mga kaibigan, mga kakilala, at mga mahal sa buhay. Remember that evangelization should start at home. Let us fill the world with the message and power of God's words. Mga kapatid, katulad po ng nasabi ko na sa mga nagdaang pagninilay, ako po sa pangalan ng Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua ay nananawagan sa lahat para sa tulong na aming kinakailangan, para sa proyekto ang aming inilusad, Pampamilyang Handog ni San Antonio sa darating na Pasko. Ang Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua ay mamimigay po ng isang libong bags of grocery items, medianoche packages para sa isang libong mahirap na pamilya na bibigyan natin ng kasiyahan. Hindi man po ito solusyon sa problema ng kahirapan, pero kahit man lang minsan sa isang taon, maramdaman nila na hindi sila nag-iisa, na meron silang pagsasaluhan sa hapagkainan habang masayang sinasalubong ang pagdating ng bagong taon. Kailangan po namin ng isang libong tao, isang libong pamilya na pwede magbigay ng isang libong piso. Nang sa gayon, makabuo tayo ng isang milyon at mabigyan natin ng isang libong mahirap na pamilya sa darating na panahon ng Kapaskuhan. Si San Antonio de Padua po ay kilala sa pagiging mapagkawanggawa. Nais lang po namin tularan ang pinakita niyang halimbawa upang ang dambana ni San Antonio ng Padua ay maging tahanan ng misyon at ng mga kasapi na may malasakit at marunong magkawanggawa sa kapwang nangangailangan, katulad ni San Antonio. Maraming salamat po. Ang Diyos na po ang bahalang gumanti sa lahat po ng mga nagbigay na at magbibigay pa. At anuman pong tulong na inyong pagkakaloob pa sa amin, lubos namin pasasalamatan. Pagpalain po tayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.